Dito sa mga amo ba, lalo na dito sa mga Chinese, hindi sila nag, yung tipong pag may halimbawa, may birthday, wala nang intro-intro, chika kaagad. So halimbawa pag may mag-birthday sa kanila, hindi sila yung uh, naghahanda, kakain lang sila ng halimbawa hapunan. Madalas dito kumakain hapunan na lang. Sa tanghali kasi yung mga tira-tira sa gabi yun ang kinakain or magno-noodles na lang sila ganito sa uh, akin mga amo. Disclaimer, iba-iba tayo ng amo. Napansin ko dito, pag nagbe-birthday sila, lahat ng mga, sa mga kamag-anak lang ng mga amo ko ha, ito lang yung experience ko mga disclaimer. Hindi sila katulad sa atin sa Pilipinas na kahit pag may nag-birthday talaga, maaga pa lang mangutang na, o di ba? Maaga pa lang, nahiram na ng bigas, nahiram na ng kaldero, ganun kasi yung nakasanayan natin. Pero ito sa kanila, naaano ko ba na maganda itong awatin pag nag- nag-uwi ako sa Pilipinas, ganito na lang gagawin mo, birthday ka lang, sapat na sa kanila, may cake lang, at saka nakakain sila ng hapunan, hindi na sila uh, nanghiram pa ng mga balunan, ng mga tupperware, ng mga plato, kutsara, baso, pati lamesa hinihiram, o di ba? Ganun kasi sa atin sa Pilipinas. Uh, ewan ko sa iba, basta yun yung uh, alam ko, o charot. Tapos dito sa kanila, ang liit-liit ng cake. Tapos buong pamilya nakakain na. Yun na. Tapos kakanta lang ng, ng happy birthday. Wala nang maraming et cetera. Wala pang coke, wala pang drinks ha. Iinom lang sila ng tubig. Hindi katulad sa atin ba? Maganda hindi siya masyadong magastos kasi less na siya at saka hindi mo kailangan mag, magsuot ng mada sa atin pag may mag-birthday talaga tayo mostly. Charot. Bibili tayo ng susuotin natin kasi birthday. Dito sa kanila, wala. Pero marami silang laman yung bulsa nila, yung A T M, maraming laman. Yun yung na, na-adapt ko dito na ba, na maganda siyang dalhin pag uwi ko sa Pilipinas. O charot, maganda siyang ipalawak sa atin sa mga kamag-anak ko na ganitong mga ano na lang siya, ganitong style o ganitong technique para minus na din siya. Hindi mo na siya kailangan na ipag, ipag anuhin po ka, imbitarin mo pa lahat ng mga kakilala, yung mga kapitbahay mo. Pag after ng isang linggo, wala na kayong makain. Ito talaga yung na nangyayari. So, dito naman sa akin, gagayahin ko na ito dahil birthday ko ngayon at wala akong pera. Timing talaga. Yung sahod ko nga malaki, pero mas malaki pa yung sahod utang ko. <laughs> Inuubo ko, pasensya na kasi inuubo, nagdadalaga yung inay ninyo. Nag-iiba na yung boses ko. Uminom na ako ng gamot. Pinainom na ako ni Lola. Ito yung uh, maganda dito pag mag-birthday ka.
Awatin ko na kasi timing na wala. Sa sinabi ko wala akong pera. Mas malaki pa yung utang. Hindi na, wala. Ganun na lang. Tapos nakakain na kami ng, ng cake. Bumili na kahapon na in advance na ni Lola yung kanta namin kahapon. At saka alam nyo ba, habang nagre-ready si Lola, at ako kasi inaalagaan ko yung matanda ko. Tapos, wala sa isip ko na ba, nakakanta na pala kami. Ay, naku, nakakanta-kanta. Kasi ito kasing inday ninyo, kahit na ano, wala sa isip ko kung anong ginagawa ni Lola, bahala siya dyan. Tutuloy-tuloy lang ako sa pagtutulong kay Lolo. Kumakanta na pala siya. Akala ko ba naman buka ngayon pa namin kakainin yung cake. Kahapon lang pala. So, nag-ano na siya ng cake sa akin. O, ako, kanta-kanta sila. Nagsi-nag-import lang yung aking lolo. Kinantahan din ako, kanta-kanta. So, saka ko na napansin na, ay, ako pala yung kinakantahan nung nangalahati ng kanta. Hindi ko na i-ready yung aking cellphone para mag, ano, sabi niya, picture-picture. Ah, saka na ako nag, nagkakandarapa sa, hinahanap ko na yung aking cellphone. No? Ganon yung aking experience sa, sa taon at pag-welcome sa aking masibagong, panibagong araw na <laughs> ano, haharapin ng mga pagsubok na ibinigay ng Panginoon. Stay gwapa, <laughs> charot, dili ana ba? I love my own dayon. So daghan kaayong salamat sa mga nag-message sa ako, ah, nag-send sa ilahang mga pagtimbaya, labi na gyud sa akoang mahal sa kinabuhi, charot, sa ako ang part. Salamat kayo. Og sa tibuok nga akong pamilya nga ni-message nako kay dili man gyud tanan tawo nga mahilig og comment-comment, diha ra man gyud sila sa message. So sa mga nag-send, mga amigas, amigos nga mga nag-send sa ilahang mga mensahe ngadto sa ako ang Messenger, kung dili pa ta mo ma-open kay busy kay ang inyong inday nga pislat. So pasensyahin nyo na. Og daghan kayong salamat sa inyong pag-abot sa inyong mga pagtimbaya, murag modagan og pagka presidente sa purok. <laughs> Bye-bye ug maayong adlaw sa tanan. God bless. Stay pretty ana. Bahala pislat. Gwapa man sa <laughs> ako'y tapad.